Okay guys, andito tayo ngayon sa ilalim ng puno. Medyo mahangin. Sarap ng hangin. Yan guys, so nasa mataas tayong lugar. Dito sa irrigation ba ito? Ano, linaw-linaw ng konti, pwedeng maglaba, pwedeng maligo, pwedeng pwede ka na rito mag-swimming, kaya nalalayo. Ano, huwag nyo lang iinumin yung tubig na yan. Yan yung paraan ng paglalaba. Pinipit, ano bang tawag dyan? Pinipit-pit ba yan? Para daw maalis ang libag. Pinipipi ba yan? Ha? Pinip,
Pinipipi po para maalis ang libag lalo.
pinipipi tapos ikukula.
Pag hindi mo po pinipi, naku, kayo na yung dumi.
Kaya nga ano, ayan. Sarap maligo. Bakit kaya naakyat na yung ano dyan, tubig? Bakit naakyat mula doon tapos iilalim pa doon sa riles, ano?
Ay, madami pong dating eh.
Ah, gawa ng volume ng tubig, ano? So napipilitan na siyang mag ano, mag-ataas, ano? Maakyat siya guys doon sa ano. Yan natin guys. Oh. Uy. Pwede yung ating payong. Sige, hindi may lalayo. Mula doon sa itaas na yon. Mula sa itaas na yun yung tubig. Tapos, dadaan siya doon. Doon sa ilalim ng uh, riles guys. Ayun oh. Ayan oh, dadaan siya doon. Kita nyo, di ba? May tubig. Ayun oh. Tapos, dadaan siya doon sa parting mababang lugar sa ilalim. Tapos, aakyat siya dito yung tubig. Ito, naakyat siya doon oh. Dahil sa volume na rin ng tubig, kaya napipilitan na siya, pilipilitan na siyang ano, tumaas yung tubig guys, no, ayun oh. Yan. Tapos, pwede na siyang ipanlaba dito. Ayan, pinipipi. Pinipipi ang damit para daw maalis ang libag. Ayan, tapos ikinukula. Yan yung mga luma o dating mga paraan ng paglalaba. Dito sa ilalim ng puno ng ilang-ilang, kaya masarap. Ayan, tabing ng tubigan. Ayan guys, no? Ayan, oh.
So enjoy enjoy lang tayo, pahipahinga lang tayo guys dito sa ilalim ng puno dahil tayo naglakad sa malayong mula sa malayong lugar na napakainit ng panahon.
My God.
Alright. Bye-bye.